Wow, ang laki ng breakfast nila dito, guys. Ayan. Sa El Nido, we don't know or I don't know yet kung saan kami magtutour, pero asawa ko lang nakakaalam.
No, but I mean, uh, tree.
So, it's nice, guys, because it's large, their breakfast here, and unlimited uh, coffee and uh, tea or uh, juice. Unlimited na yon. You can get uh, <laughs> how many you want, how many cups you want. So, nice, guys. Ah, uh, nasa ano pala kami? Ang pangalan ng hotel namin is One El Nido Suite. So, ayan. Ah, medyo may kamahalan siya. Yung uh, regular room nila per night is six thousand five hundred. Yeah, so uh, with breakfast na yon. Pero okay naman, sulit yung breakfast kasi kita nyo naman.
I thought they are
Yeah? Ha?
nice. Holiday trip to El Nido.
Ha?
Holiday trip to El Nido or we go to El Nido.
Ayan, ang daming turista guys. Ayan, dito kami ngayon sa pier ng El Nido. Ayan, ang daming boat. Ayan, ito na yung mga turista na paalis na sila guys. Magtutour. Uh, I mean, island hopping sila ngayon. Yeah, one day island hopping sila guys. Ang pangit ng panahon guys, maulan at mahangin.
I, if I just want to go to, to Cadlao, I need a permit and
Kaya siguro, ah, uh, konti lang siguro yung magtutour ng bangka ngayon guys.
how to do how to do
Kasi ang hangin at maulan at siguro maalon ito.
how to do a trip to Cadlao.
Ayan.
I tell you what I I've been there on the time of the school.
Ayan, nakapandong pa yung isa kasi maulan nga. <laughs> Ang ginaw guys.
That's all. I don't need.
Dito lang ako sa tabi ng ano ng tindahan na to kasi merong ano hindi mababasa ng ulan ng konti.
Tanggalin mo raw sombrero mo. Sakit mo sa ulo.
Ah, ikaw ang basa sa buhok, ako wala.
Like you. Like you.
Hindi ako mas gwapo ako.
<laughs> Bilhan mo akong driver para totoo gwapo ka. Mas gwapo ka.
Yeah, but walang gwapo, walang problema. Patay ang suga.
Ah. Patay ang ilaw.
Why you speak Bisaya?
Because my manugang is Bisaya. You know the owner of Christian of Bisaya, you know, man, one.
Ito yung pier guys na dito lahat nagmumula yung lahat ng uh, bangka tour araw-araw.
What I need, I've been there No, no, I'm not joking. Before was my job.
So dito sila lahat uh, umaalis at uh, dito rin sila bumababa kapag pagdating na nila galing sa tour sa mga hapon na.
And the same time than Judith in the cafe, I came here with Squidos and we did Yeah, I have a travel agency, but now I'm writing for the hotel. I just need one picture there and one on the way back.
So ayan, aalis sila ng umaga nine A M at uh, babalik naman ng alas kwatro ng hapon.
That's all. I just need five minutes and this, how to do it.
So yun na yun, isang buong araw na pagtutour via bangka.
Uh, you don't have booking?
So eight thousand per boat.
But I don't want to do.
Ah, you want uh only picture.
And uh, per boat yon. So merong boat na uh, fifteen packs, merong twenty packs.
I, I don't care how to go there. I, I want to go just to go there. I don't want to.
Yun na yun.
You understand what I mean?
Uh, eight thousand per boat.
I need one day when it's clear, the a little
So
How many person?
bit.
ayan. Kahit dalawa lang kayo, basta yun talaga yung ano, uh,
Only two, but it's, it's, it's not, it's ten minutes. Go there.
Yeah, but not but not today.
rate nila dito.
So how much is it?
Merong, uh, kung gusto nyo private kayo guys or dalawa lang kayo sa isang bangka, ayun pwede, pero eight thousand talagang
If you want to go to sharing,
I don't want sharing.
babayaran nyo. Pero kung gusto nyo naman
ah,
I don't want to do all the tour.
makatipid, merong uh, ten packs, uh, eight
I just,
private boat
packs,
yeah, like to
like that.
merong uh, twenty packs in one boat.
go there, going there and coming back in one hour.
So pwede kayo mag-share, pero syempre pangit yun kasi meron kang ibang turista na kasama, so hindi ka makapag, I mean, hindi mo magagawa kung anong gusto mo sa bangka kasi syempre nga naman may mga kasama kayo.
You know what I mean? But maybe, but maybe one day if you have nothing, you go and I come here. You just charge me for going there and back.
So kung gusto mo ng ano, yung private or family lang kayo, ayan,
You can do that. And how much will it cost?
So the private cost six thousand.
babayaran nyo yung isang buong bangka na eight thousand. So, yun na yun ang ano guys, price nila from morning to uh, four P M in the afternoon.
Just to go there and back.
So, babalik na kayo dito.
They are waiting you there.
No,
Ayan, pero yung uh, one day tour ng bangka na yon guys is free na daw yung lunch noon. So, one meal is free yung lunch daw.
You understand that I'm not normal tourist, huh?
So, alis kayo ng nine A M At ayun, magtutour around kayo sa lahat ng ano dito, uh, lahat ng magagandang tourist
But how
Uh, boat hire only.
spot dito sa El Nido.
five
At
But about
thousand.
titigil-titigil ng mga
but a
No.
iilang magagandang spot yun.
bangka, I don't need I don't want a big bangka.
At tapos, uuwi na ng alas kwatro. So, yun yun, whole day tour via bangka.
But just like that.
To Paradise Beach and
So, ngayon, nakapag-desisyon na yung asawa ko na hindi muna kami magtutour ngayon guys kasi pangit ang panahon at di kami may
Yeah. Paradise. You want another? Paradise, Serenity,
pwede
enjoy.
Cadlao.
ako ng guwapas ba?
At pangit din para sa
Walang gwapa,
Oh, pag may gwapa.
vlog niya, sa uh, pagte-take photos and videos niya.
tanggal ang kita.
Pangit din yung panahon. So, maybe tomorrow or after tomorrow kami magtutour guys.
Pag may amas pa na gwapa, stop.
Unsay mo alan?
Chad.
Nakikipag-usap pa siya sa Coast Guard dito.
Basta makikita daw gwapa ta.
Yan. It was two thousand.
Gamay.
I rent a boat, like a twelve packs with the two bamboo.
Kasi, oh, because, because,
The two bamboo, the four D R five, the, ma the engine, four D R five, two thousand.
yeah. Your name?
Yeah. Put the, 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 the Google, Google, Google. You type here, voyage is in French. You search voyage. That's what you want. I've not put any page of Google.
Wala pa. Ang baka doon na diretso. Check na hindi pa. Check, check.
Yan, payless mo.
Is it? Oh, you can wear, you wear now.
fifty lang po.
You leave your slipper to me here. Then see you again. one hundred. About the snorkel.
Katrina Alexander.
Mayo, Mayo.
<laughs> Thank you. Wow, ang laki naman. Wow. Ang laki ng banana split nila dito, guys. For only two hundred sixty pesos. Ayan, good for two na siya. Wow. It's all.
It's cheaper here than Cebu City.